Ito ang kwento ng unang lalaki at babae na nilikha ng Diyos. Si Adan ay nilikha ng Diyos mula sa alabok ng lupa at hiningahan ng buhay. Nakita ng Diyos na hindi mabuti na siya'y nag-iisa. Kaya mula sa tadyang ni Adan ay nilikha si Eva. Sila ang unang mag-asawa na inilagay sa Hardin ng Eden, isang paraisong puno ng bunga at buhay. Ngunit may isang mahigpit na utos na huwag kakainin ang bunga ng puno ng pagkilala sa mabuti at masama. Isang araw, tinukso ng ahas si Eva at siya'y kumain ng ipinagbabawal na bunga. Ibinigay niya rin ito kay Adan at kumain din siya. Dahil dito, nabuksan ang kanilang mga mata, nawala ang kanilang kawalang malay at natuklasan nila ang kasalanan. Pinalaya sila mula sa Hardin ng Eden at dito nagsimula ang pakikibaka ng tao sa mundo. Kung ikaw ang nasa Eden, susunod ka ba sa utos o matutukso ka rin?